Ako si Ben, at tara, samahan nyo kami. At ngayong araw nga ay talaga namang malamig at maulan. Kaya naman masarap humigop ng sabaw ng sopas at syempre may kapartner na pandesal. Kaya naman nagsama-sama ang mga batang Apo from different chapters na residente ng San Jose City. Bale, may dala nga kami na isang malaking kaldero ng sopas, syempre with matching pandesal. Asa one thousand pieces nga pala yan. At ayun na nga, narating na namin ang Junior Campo dito sa Santo Niño second, San Jose City, Nueva Ecija. At sinimulan namin ang pamimigay ng sopas at pandesal. Bale, tinawag na lang pala namin yung mga tao sa bahay-bahay para sila lang lumapit sa amin. Talaga nga namang simpleng thank you lang ay masaya na kami. Ang sabi nga sa kasabihan, di ba? To share is to care. At syempre, ito yung life and blood of Alpha Phi Omega, which is the service. Kaya talaga namang walang katapusan ng pagsiservisyo ng Apo, na kahit saang parte ng mundo ay makikita mo. At tunay nga namang napakasarap maging Apo. Hanggang dito na lang. Thank you for watching.